Hello mga paps! Welcome back na naman sa aking YouTube channel at sa Facebook page. Paki-subscribe at follow na rin. Ayan, so ngayong araw mga paps ay sa mga nais na gusto makita yung Padon na amplifier natin na gusto nila masilip yung laman. Ngayon yan ang tatalakayin natin mga paps. So bubuksan natin at reviewin yung laman ni Padon kung gaano ba ito kaganda yung laman niya at siksik ba talaga itong laman ni Padon. Kaya yan, sa mga nagre-request na gusto makita yung laman ni Padon na px2000. Ayan.
Please subscribe to my YouTube channel, Richard VLOGS TV.
Ayan mga paps, natanggal na natin yung mga tornilyo sa amplifier nito. So bubuksan na lang natin.
Pansin.
Ayan. Ayan na mga paps, yung laman ni Padon, no? Yan, yung loob niya. Ayan, so siksik din sa laman talaga mga paps. Solid na solid yung laman, no? Ayan, no? Siksik, nagsisiksikan sila sa gilid mga paps. Ayan. Tapos yung kanyang transformer, napakalaki din. Ayan, oh. Ayan. Halos isang dangkal din, oh. Ayan, so ayan sa mga nagsasabi, no, kay Padon. Ayan, so hindi daw pure copper. Ayan, kitang-kita yun naman yung kanyang tanso, no. Ayan, so makulay na makulay. At yung kanyang kapasitor, ayan, no, mga paps. Ayan mga paps, yung kapasitor niya, no. So dami, malinis din yung pagkagawa. Ayan, no. Talagang maganda yung pagka-set up ng mga pisa niya at yung pagkaayos ng mga wire niya. Ayan, malinis tignan. So okay naman. Ayan, so malalaki din yung kapasitor niya. So ilang piraso ito? Bilangin natin. 4, 7, 9, 12, 14, 16, 18. So 18 na piraso mga paps. Ayan, so tignan natin yung kanyang volt kung ilan ito. Ayan, so 100 volt at 15 UF mga paps. RC yung kanyang brand, no, ng capacitor niya. Ayan. At yung kanya naman transformer mga paps ay, ayan, silipin na rin natin para makita yun na rin. Ayan, so medyo mahirap lang. Ayan, so 108 volt at 72B, 36B. Ayan. Okay, so maganda naman at 220 volt din siya. Ayan, so napakalaki ng transformer niya mga paps. Ayan, so dito naman tayo sa kanya mga transistor. Yung brand. Ayan, medyo malabo lang tignan pero yung brand ng kanyang transistor mga paps ay Japan, no? Ayan, so Japan yung brand ng mga transistor niya. Ayan, so medyo malabo lang yung ukit ng sulat. Medyo maano sa mata, masilaw tignan. Pero pagtitigan mo siya, medyo makita naman siya. Ayan, so Japan brand, no? Ayan. So marami din. Ayan. Ayan, so sabi nila, yung heatsink niya naman, ayan. Ayan, oh. Tibay din naman. Hindi naman aluminum. Sabi nila, aluminum daw. Oh. Diba? Ayan, sa ngayon, nakita na rin natin yung loob ni Padon ay ganito rin. Kaganda pala. Ayan, siksik. Nagsisiksikan yung mga pisa niya sa gilid, oh. Ayan, oh, punong-puno. Ayan. Ganon din sa channel sa kabila. Ayan. Ayan, oh. So, ayan, medyo may nakita akong malinaw na ukit nung kanyang transistor. Ayan. So, ayan mga paps. Ayan, so makitang-kita natin. Ayan, so Japan. Japan yung brand ng transistor. Ayan. So, malinaw na siguro yan mga paps. Nakita nyo na. Ayan. Ayan. Ito yung harap niya mga paps. Yan. Ganun lang. Tapos punta naman tayo sa likod. Silipin natin yung likod. Kasi sabi nila eh, gusto din ng iba makita yung likod ng ating Padon. Ayan. So ayan lang kasimple yung likod mga paps, no? Ayan. So mayroon lang siyang In saka out na XLR. Ayan, so simple-simple lang at yan. Mayroon din siyang speak on, dalawa. Ayan, so pwede rin naman siya sa bridge. Ayan, may naka-engage din na bridge sa kanya eh. Ayan oh. So pwede siya sa bridge. Siguro ano lang siya. Sa 8 ohms pwede siya. Ayan. So ganun lang kasimple yung likod niya mga paps. Hindi katulad ng ibang amplifier. Ayan, at ito mayroon naman siya stereo. Ayan, parallel, pwede siya sa parallel. Ayan, may bridge din naman siya. Ayan, kung gusto mo stereo, parallel bridge. Ayan. So, napansin ko lang dito sa amplifier na to mga paps ay naka-assign talaga siya sa ano, subwoofer. Pang subwoofer talaga siya. Hindi siya pwede naman siguro sa mid-high. Pang mid-high, pero pang subwoofer talaga yung setup niya mga paps. Ayan, so yung pan niya, mayroon din apat na piraso, no? Ayan. So mayroon dalawa sa likod at mayroon din dalawa sa harap. Ayan. So ayan, siksik naman mga paps. Ayan oh. Talagang wala kang makitang awang na masyado. Talagang siksik. Malinis. Saka malinis yung pagka-set up ng mga ano niya. Okay na okay. So, panalong-panalo ka dito sa amplifier na to, no? Ayan, so at least, ayan. So, oo nga, hindi talaga siya pwede sa 4 ohms load. 8 ohms lang talaga siya. Ayan, naka-check yung ano niya eh, 4 ohms. Sa bagay, ang amplifier naman kadi, matibay naman talaga kahit anong brand mga paps. Nasa paggamit lang talaga natin ng amplifier para hindi masira. So, ito naman ay medyo matagal na rin sa akin to. So, okay naman, no? Kondisyon na kondisyon pa siya. Hindi naman ako nasiraan pa nito. Kasi, ang amplifier naman talaga nasa paggamit natin yan, mga paps. At ako bihira, hindi ako nagbi-bridge mga paps, no? Kasi ako pag nag-connect ng mga, pag nag-set up ako ng amplifier natin sa speaker, minamatch ko talaga yung wattage nila. Kaya nga bawat isa sa kanila mayroong wattage match, di ba? Kaya kailangan natin sundin yun para isa din yun sa dahilan na nagpapatibay ng ating mga gamit kapag sinunod natin yung wattage match ng speaker sa amplifier. Katulad nito, 2,000 watts siya, no, per channel. So yung nilolod ko dito, 18 na 18 watts. So match na match lang din talaga. So sa pag-bridge naman eh, ang bridge naman kasi kailangan mo lang talaga i-bridge ang isang amplifier kapag hindi kaya ng amplifier yung speaker. Kaya mo siya i-bridge para mabayo yan ng husto yung speaker. Pero medyo mahirapan naman yung ating amplifier doon. Kaya kailangan match lang talaga kapag nag-load tayo sa ating amplifier para hindi naman masyado mahirapan at medyo safe din yung ating mga gamit. Ayan. Kaya ako, sinusunod ko yung matching nila talaga. Hindi ako So, madalas naman kasi nasisira sa mga amplifier natin kapag halimbawa, eh, yung amplifier natin eh 2,000 watts, tapos loadan mo ng 25 watts bawat isa, di siyempre mabigat na masyado yun. So doon nasisira yung amplifier natin. Katulad niya na loadan mo siya. So sinasabi nila umiinit daw yung amplifier. Umiinit talaga kasi overload siya eh. Hindi mabigat ang pagdala niya sa speaker eh. Kaya umiinit itong mga transistor. Doon nag-uumpisa na nasusunog ito, yung mga transistor kapag hindi yan nakayanan yung init. Kaya nga yung iba naglalagay ng backup ng amplifier, ng electric fan sa amplifier nila para backup pang ano eh, panghupa ng init. So, pero mahirap 'yun. Diba? So, parang tayo lang yan, tao lang din, parang tao lang din yung amplifier. Kapag nagpasan ka ng dalawang sakong bigas, hindi ka ba mahihirapan? Di siyempre mahihirapan ka. Ganun din ang amplifier niyan. Pag pinabuhat mo ng dalawang sakong bigas, mahihirapan din siya, siyempre. Bibigay at bibigay din talaga. Ayan, so sa mga nagdududa sa Padon natin, ayan, nakita nyo naman yung laman. Yan, solid na solid. Mga paps, no, sa nagre-request na makita yung laman ni Padon, ayan. So, pagkakataon nyo na to para masilip ang laman ni Padon. So, okay, thank you very much, no? So, subscribe na lang sa YouTube channel ko.